Hello mga ka-vibes! Kami ang inyong Vibekada!
Vibekada!
Ang inyong bagong kabarkada sa P R T V Prime Media na maghahatid ng good vibes sa inyong lahat.
Kami naman ang makakasama niyo na yon. Ako nga pala si KaVibes Jaymee.
And ako naman ang inyong KaVibes Aidee.
Excited na ba kayo mga KaVibes? Ituloy na natin ang Binondo Adventure!
Yes mga ka-vibes, kung kanina binusog kayo nila KaVibes Chloe and KaVibes Ziggy sa kanilang Binondo food trip, ngayon naman bubusugin namin kayo sa kaalaman dahil maglilibot tayo dito sa Binondo para bisitahin ang iilan sa historical places dito.
<laughs> Mm-hmm.
O mga ka-vibes, di ba kayo sumama?
Ako, Gina. Let's go, go, go!
Go, go, go! Mga ka-vibes, alam nyo ba na ang Binondo ay ang world's oldest Chinatown? And mga ka-vibes, talagang ito ang pinaka-first, like ever.
Mm.
Kaya naman mga ka-vibes, nandito tayo ngayon sa Chinatown Museum para alamin ang kasaysayan ng Binondo.
Chinatown Museum. Ang museum na to ay may eighteen galleries kung saan pinapakita ang mga mahahalagang pangyayari na nakaapekto sa kultura, lipunan, at ekonomiya ng Binondo.
Kaya naman mga ka-vibes, ano pang inaantay nyo?
Tara na!
Mga ka-vibes, nandito na tayo ngayon sa Chinatown Museum and napaka-importante sa pag-alam ng kasaysayan ng Binondo is yung mga detalye nito, no? Kaya kasama natin ngayon si Mister Anson Yu sa pag-iikot natin. Mister Anson, paano nga pala talaga nagsimula ang uh, Binondo?
Ah, that's gonna be a long story. So when we go inside, I'll tell you. So Binondo, ganun yung storya niya. Now, before dumating yung mga Kastila, yung mga Chinese dumaragsa na dito uh, for trading, magnenegosyo.
Mm-hmm.
So, ang gagawin nila, parang yung method nila, barter.
Mm-hmm.
So, dadala ng mga Chinese ang mga porcelana, mga seda, and then in exchange nila for things like, say, yung mga animal horn, yung mga shells, yung mga perlas. So, once nakuha ng mga Chinese yung hinahanap nila, umuwi na lang sila. Hindi sila, nag, nag- they didn't stay in formed communities or do any other exchanges. Pero, that changed nang dumating yung mga Kastila. Eh dati, plenty, hacienda ito, na tinatawag na binundok. And yung pangalan doon, makikita mo yung keyword, bundok. Why? Not because may bundok dito, but because yung lupa dito, mas mataas konti kaysa sa paligid.
So that's why we got the name Binondo. And then over time, yung name, ito lang, nat-, natitira na lang ito. So Binondo is the oldest Chinatown. So trade and religion are the two things in foundation ng Binondo.
Mm-mm. Trade and religion.
Yes.
So ano yung pinaka um, talagang number one na business during that time, no?
During the early half of the Spanish period, before eighteen hundred, it was the galleon trade, yung, yung trading, yan ang major.
Oo. Oo.
Like, for example, ito, remember I, I said, uh, sorry, if you look at this video here, you will notice that this is actually a marketplace that was set up in Binondo in seventeen fifty.
Mm-mm.
Mm-hmm. And then it's, um, because, and it was called the Alcaceria or the Silk Market of San Fernando. It functioned up until the eighteen hundred, then nasunog. So basically, it was all about trade.
So ayan mga ka-vibes, makikita nyo, no, from um, religion and trade. Ayan, tuloy-tuloy lang ang ating journey dito sa Old Binondo.
Binondo in the eighteen hundreds, okay, if you ever come to Binondo, one thing you might feel is that kulang siya na, it doesn't look Chinese enough despite it being a Chinatown.
Oo.
And ang dahilan is this, by the eighteen hundreds, because of the trade in mga dito, yun Binondo became the commercial and industrial hub for the whole country.
Mm.
So, yun, um, a lot of businesses were started here. So, hindi lang mga Chinese, pati na mga Europeans were living in Binondo.
Thank you, thank you so much, Sir Anson.
Maraming salamat po, Sir Anson Yu.
Palakpakan natin mga ka-vibes si Sir Anson Yu.
Sana maraming rin po kayong natutunan, mga ka-vibes. At kita-kits sa susunod nating destination.
Mga ka-vibes, nandito na tayo ngayon sa second destination natin, ang sentro ng Binondo, the Minor Basilica and National Shrine of San Lorenzo. And mas kilala natin ito bilang Binondo Church.
Yes, mga ka-vibes, alam niyo ba, kahit ilang beses na itong nasira dahil sa digmaan, lindol at bagyo, ang Binondo Church ay paulit-ulit na ipapagawa at nananatiling nagpapakita ng Spanish at European Baroque style ng architecture nito.
Wow!
Ayun, oh, kitang-kita sa exterior ng church. And fun fact, mga ka-vibes, ang octagonal bell tower ay ang natitirang parte sa original structure ng Binondo Church.
Ang tibay! And mga ka-vibes, tara na nga! Pasok tayo!
And ngayon na nga mga ka-vibes, nandito na tayo sa ating huling destinasyon, ang Quan Kong Temple. Tuwing Chinese New Year, ang mga Chinoy ay bumibisita sa mga temple para mag-alay at manalangin, no, para sa good fortune and prosperity sa paparating na taon. Pero sino nga ba si Quan Kong?
Si Quan Kong ay ang makapangyarihan at mythical Chinese god of war. Nagpapadala siya ng swerte, respeto at protection sa mga tumatanggap sa kanya sa kanilang mga bahay o lugar ng trabaho. At sikat rin siya sa mga negosyante at sa mga naghahanap ng yaman at swerte.
Wow naman!
Mm-hmm.
Interesting yan mga ka-vibes ha? Na-curious tuloy ako kung ano, ano, laman sa loob ng temple.
Tara na!
Kaya mga ka-vibes, tara, silipin natin.
Ako excited na ako.
Let's go! All out sa saya ang datingan ng ating adventure for today. Kaya sana naman mga ka-vibes nag-enjoy at marami kayong natutunan.
Marami pa kami mga exciting trips na nakahanda para sa inyo. Kaya't muli, ako po si KaVibes Jaymee.
And ako naman po ang inyong ka-vibes Aidee at kita-kits sa susunod na adventure.
Sa susunod na adventure.
Bye!